Ano nga ba ang mga tanda ng mga huling araw o katapusan ng panahon? Sa istoryang ito, ating malalaman ang kasagutan ng Biblia patungkol sa katapusan ng panahon. Inilalarawan ng Biblia ang mga pangyayari at kalagayan ng magiging tanda ng katapusan ng mundo. Ayon sa Matthew twenty-four verse three, at samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, "Sabihin mo sa amin kailan mangyayari ang mga bagay na ito, at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan." Tinatawag ng Biblia ang panahong ito bilang mga huling araw o panahon ng kawakasan. Sa Second Timothy three one, datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga bahagi ng mga hula tungkol sa mga huling araw. May malaking digmaan at tagutom na mababasa sa Mateo twenty-four seven. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lindol sa iba't ibang dako. Revelation six four, at may lumabas na ibang kabayo na kabayong mapula, at ang nakasakay dito ay pinagkaloobang magalis sa lupa ng kapayapaan, at upang mga patayan ng isa't isa, at binigyan siya ng isang malaking tabak. May malalakas na lindol at mga salot o epidemya ng sakit. Lucas twenty-one verse eleven. At magkakaroon ng malalakas na lindol, at sa iba't ibang dako ay magkakagutom at magkakasalot, at magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng mga dakilang tanda mula sa langit. May paglala ng krimen. Sa Mateo twenty-four twelve, at dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Kaya maraming nagaganap na hindi magaganda dahil sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. At karamihan sa mga tao ay nawala na rin ng pag-ibig sa Diyos. Sama ng ugali ng mga tao at pagkakawatak-watak ng pamilya dahil ang mga tao ay walang pagmamahal at ang mga anak ay masuwayin sa mga magulang. Matthew three, two four, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga maibigin sa kalayawan, kaysa mga maibigin sa Diyos.
Pagsulong ng pagkaunawa sa mga hula ng Biblia, kabilang ng mga hula tungkol sa mga huling araw. Sa Daniel twelve four, ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo ng paroot parito at ang kaalaman ay lalago. Magkakasabay na natutupad ang lahat ng hulang ito, hindi lang ilan o karamihan sa mga ito. Sa Mateo twenty-four thirty-three, gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan na.